Deretsahang pinangalanan sa pagdinig ng Kamara si dating P N P Chief at ngayon Senador Ronald Bato dela Rosa na siya raw nag-utos na iligpit ang dalawang alkalde na sangkot sa droga noong kasagsagan ng Duterte drug war. Totoo rin daw ang reward system na pinopondohan ng POGO. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Please proceed with uh, whatever you want to.
Sa ikatlong araw ng pagdinig ng House Quad Committee kanina, idiniin ng dating hepe ng Albuera Police sa Leyte na si Lieutenant Colonel Jovie Espenido na si
Na noon na si Espenido, Your Honor, Mister Chair, na super cop ng Leyte.
Uh, and I'm sure the
dating P N P Chief at ngayon Senador Ronald Bato dela Rosa ang nag-utos umano na ipatumba ang ilang
Ang duty status, ah, so ang ibig pong sabihin, kayo po, tama po ba?
Yes, Your Honor, Mister Chair.
personalidad na sangkot sa iligal na droga. Gaya ni dating Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa na nahuli at napatay sa kulungan noong twenty sixteen. Ayon kay Espenido, mismong si Bato ang nag-appoint sa kanya bilang hepe ng Albuera Police. Tinawagan pa raw siya noon ng senador para bigyan ng marching order.
Ang instruction lang na tulungan mo ako, Juby, at saka si President Duterte, ang about this uh, war against illegal drugs. Dapat mawala na yung mga drugs sa, sa Albuera. Pag sabi na mawala, kasali na yung mamatay. Taka, you know, that is very uh, obvious for us an officer, Your Honor.
Mamatay. So pag sinabi po sa inyo na mawala, ibig sabihin, mamatay, tao po.
So, by all means, Your Honor, masasabi ko.
By all means.
Yes.
Matapos daw malambat ang sindikato ng mga Espinosa sa Albuera, ikinagulat ni Espenido nang patawan siya ng isang buwang suspensyon at akusahang tumatanggap daw ng pera galing sa illegal drug trade. Naisama pa raw siya sa drug list. Pero binigyan pa rin siya ng bagong assignment at inilipat bilang bagong hepe ng Ozamiz City Police noong August twenty sixteen. Tiyempo ang paglipat sa kanya dahil inanunsyo rin noon ni Duterte na nasa drug list si Ozamiz City Mayor Parojinog na kalaunay napatay din sa raid nila Espenido.
Ang Chief P N P, siya kasi, Your Honor, Mister Chair, it's very obvious na siya lahat, galing sa kanya lahat ang instruction.
Yun ang statement mo eh. Di ba? From my experience, I can say that the P N P is the biggest crime group in this country. Who is the leader of the P N P, which you consider as the crime group? Hindi ba yung Chief P N P? And therefore, he's the Lord.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor, Mister Chair.
Tama.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Would that be a correct uh, conclusion of mine?
I am with you, Mister Chair.
Aside from P N P Chief Bato, may ibang tao po ba na nag-order sa inyo na i-dismantle yung um, drug group in Ozamiz City? Meron po bang local officials or other personalities involved? Or was it only Chief P N P Bato and the former president?
It was only Chief P N P Bato.
Bukod kina Espinosa at Parojinog, ipinagtataka naman daw noon ni Espenido kung bakit hindi pinagalaw sa kanila ang dating alkalde ng Clarin, Misamis Occidental na si David Navarro na napatay naman noong twenty nineteen.
Navarro, uh, Mayor of Clarin, Ozamiz, uh, Misamis Occidental. Uh, nung nang mangyari, Your Honor, na si Mayor Navarro is uh, included in watch list, sa drug watch list ni P R R D, uh, tumawag sa akin personally si Chief P N P Bato de la Rosa at saka si Senator Bong Go mismo na nagki-cleared kay Mayor Navarro. Uh, ang sabi nila, huwag mo nang galawin si Mayor Navarro kasi cleared yan. Wala na yon.
Kinumpirma rin ni Espenido ang umano'y quota at reward system noong war on drugs.
Alam ng mga pulis lahat yon, Your Honor, Mister Chair, na patayin, may, may uh, reward. Kung mamatay yung nasa watch list, may reward system yon ang ibigay. Your Honor, Mister Chair, maski may kasalanan yon o wala, may ginawa na totoong nabuy-bust o wala, uh, yun ang, ang pag-intindi ko sa dalawang klase ng reward at saka quota.
Pagsisiwalat pa ni Espenido, hindi lang Small Town Lottery o S T L ang pumupondo sa mga reward sa drug war, kundi pati mula sa Pogo. Humiling ng executive session si Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido para maisiwalat ang mga nalalamang maselang impormasyon tungkol sa drug war, pero ipagpapatuloy ito sa ibang araw. Sa Senado naman, inamin ni Senador Dela Rosa na inutusan niya nga si Espenido noon na i-neutralize ang mga sangkot sa illegal na droga. Pero itinanggi niya na utos ito para patayin ang mga sangkot sa droga.
Kaya ka inassign dyan para trabahuin mo yung droga. Oh, wala mo ko sinabi, inassign kita dyan para patayin mo lahat ng mga adik dyan, lahat ng mga pusher dyan. Patayin mo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.